Hello everyone. Naku guys, natawa talaga ako sa videong ito. <laughs> Natawa talaga ako sa balitang ito. Imagine, DOJ prosecutors hiningi sa Korte Suprema na i-convict si Leila de Lima at Dayan sa drug case. Grabe, alam mo yung akala mong kakampi mo sila pero hindi pala. Akala mong <chuckles> kasama mo sila, yun pala. Grabe guys, nakakaloka 'tong mga pangyayaring 'to. Sabi nga nila, ang daming mga kumakalat sa social media na alam mo yun, kasi nga ang ingay-ingay mo daw kasi, sabi nila kay Leila de Lima, ang ingay-ingay mo kasi, panay kasi yung <laughs> marami daw, alam mo yung napapaso dahil sa sobrang ingay. At tas kasi si Leila de Lima, remember, sabi niya, binigyan daw nila yung presidente ng 3 years leeway. <chuckles> Pero sa next 3 years ay magiging mapanuri na talaga daw sila sa mga pangyayari, 'di ba? So kaya ewan ko lang, baka <chuckles> dahil dito ay talagang uunahan na sila ng government. Uunahan na siya ng administrasyon. Ah, ganun pala gagawin mo sa another 3 years ha, ngayon ka. <chuckles> Eto guys, pakinggan natin, ah.
Naghain ng motion for reconsideration o apela ang panel of prosecutors ng Department of Justice o DOJ sa Regional Trial Court Branch 204 ng Muntinlupa City. Kaugnay ito sa pinakabagong desisyon ng mababang hukuman na pagpapawalang sala o pag-akwit kina dating Senador Leila de Lima at Ronnie Dayan sa kasong may kinalaman sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison. Ito ang kaso na ni-remand o ibinalik ng Court of Appeals sa Muntinlupa RTC. Ayon sa prosekusyon, hindi nasunod ang direktiba ng Court of Appeals. Bigo umano ang korte na ipakita na ang recantation o pagbawi ng salaysay ng witness na si dating Bucor Officer in Charge Rafael Ragos na nakaapekto sa mga elemento ng krimen laban kina De Lima at Dayan. Ang orihinal anilang testimonya ni Ragos ay suportado ng testimonya ng ibang mga witness. Aligasyon lang din umano ang nasa recantation ni Ragos na napilit siyang idiin sina De Lima at Dayan sa kanyang unang affidavit dahil sa banta na ikulong sa krimeng pagkakasangkot sa illegal drug trading.
Naku guys, delikado si De Lima dito 'no? Oo, kasi naku, grabe. Alam mo yung ano ni Ragos, yung pag-recant niya sa ano niya, testimony niya ay ano lang daw, threat lang daw yun. Grabe, delikado. Naku, tatanda 'to si De Lima sa kulungan. Grabe, kasi ano, eh, <laughs> ang hirap-hirap, alam mo yung akala mo talaga sinusuportahan ka tapos yun pala biglang bugsh, 'di ba?
Dagdag pa ng panel of prosecutors, walang naipresentang ebidensya si Ragos na pinilit siyang magbigay ng kanyang original statement. Hiling ng prosekusyon sa korte na gumawa ng panibagong desisyon at ideklara ang mga akusado o sina De Lima at Dayan na guilty sa isinampang krimen. Samantala, binatikos naman ng kampo ni De Lima
Naku, 'pag ito inaprubahan 'no, ng Korte Suprema, naku delikado, diretsong diretso talagang dadakpin 'yan si De Lima kasi ano, eh, pinapaano talaga ng DOJ.
ang hakbang ng prosekusyon at tinawag itong third jeopardy. Wala rin anya itong pagsang-ayon man lang ng Office of the Solicitor General. Dagdag pa ng abogado ni De Lima, wala na silang ibang magagawa kundi ikonsidera na maghain ng mga kaso laban sa DOJ prosecutors dahil sa umano'y prosecutorial misconduct. Binigyang diin ni De Lima na
Ang prosecutor, 'di ba si De Lima magiging House prosecutor, siya naman ngayon ang maghahain ng kaso sa mga prosecutor sa DOJ. Naku, nakakaloka 'to sila 'no.
hindi na niya naiintindihan ang ginagawa ng prosekusyon matapos ang halos 7 taong hindi makatarungang pagkakakulong. Hindi na
Sabi niya, hindi na lang katawa-tawa ang ginagawa nila, nakakagalit na. <chuckles> Galit na si auntie niyo Leila.
anya ito katawa-tawa kundi nakagagalit na. Dante Amento, UNTV News
Tapos sabi naman ni alam mo yung ni Senador Robin Padilla, sabi niya dito, "Kasi ikaw Leila." Sabi ni Senator Robin, "Akala ko ba Leila na alam mo yung konstitusyon, eh, parang ngayon hindi mo na alam, alam mo yung tinutuligsa mo na yung Supreme Court, hindi mo yata alam yung, alam mo yung role ng Supreme Court sa Constitution." Naku talaga, oo nga 'no, ano na kayang nangyayari sa kanila ngayon, bakit palagi na lang parang mas siguro si De Lima mas mataas pa siya sa Supreme Court kasi
and Rescue. Diyos ang aming sandigan.
So guys, anong masasabi niyo tungkol dito? Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day everyone. God bless. Bye.